Mas pinaigting na disaster preparedness and resilience. Yan ang adhikain ng pamahalaan sa paglulunsad nila ng twenty twenty-five Handa Pilipinas-Visayas leg. Katuwang ang mga L G U at iba pang mga government agency. Pinalawig pa nila ang kaalaman at kakayahan ng publiko laban sa bantang dala ng mga kalamidad tulad ng lindol. Si Bien Manalo sa report.
Nagsama-sama ang mga government leaders, scientists, innovators, educators, mga estudyante at maging ang media practitioners sa pag-arangkada ng unang araw ng twenty twenty-five Handa Pilipinas-Visayas Leg ng Department of Science and Technology sa Bacolod City. Binigyang diin dito ang best practices at strategies pagdating sa disaster risk reduction and management mula sa iba't ibang lokal na pamahalaan at national government agencies. Ito ay bahagi ng national campaign ng D O S T para ibayong palakasin ang kamalayan ng publiko, isulong ang kolaborasyon at itaguyod ang matatag at sustainable na komunidad sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Lumagda sa isang kasunduan ang D O S T at Department of the Interior and Local Government sa pagpapalakas ng disaster preparedness and resilience. Pinagtibay naman ng D O S T at lokal na pamahalaan ng Bacolod ang isang kasunduan sa pagtatayo ng Community-Based Flood Early Warning System. Opisyal na ring na-turn over ng D O S T sa Bacolod L G U ang Handa Pilipinas Guidebook na magsisilbing gabay sa pagpapaigting ng Disaster Risk Reduction Management ng lungsod.
It is not just courage that saves lives. It is science, technology, and innovation, and the power of bayanihan and collaboration. It is knowledge, innovation, and preparedness that turn tragedy into resilience. And resilience is not luck. It is science in action.
Inilunsad na rin ang Project Signal, isang app na makatutulong sa mga lokal na pamahalaan at Disaster Risk Reduction and Management Offices na makakuha ng localized at real-time na impormasyon. Magbibigay din ito ng mas mabilis na babala at komunikasyon sa publiko bago, habang at pagkatapos ng sakuna. Sa ngayon, tanging mga L G U pa lang sa Region six ang may access sa Project Signal. Pero nakikipag-ugnayan na ang D O S T sa iba pang lokal na pamahalaan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas para maka-access sa application. Opisyal na rin binuksan sa publiko ang Handa Pilipinas-Visayas Leg Exhibit. Tampok sa exhibit ang iba't ibang disaster preparedness innovations and technologies ng mga lokal na pamahalaan. Samantala, kasunod naman ang serye ng lindol na tumama sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, hindi lang dapat ang paggalaw ng West Valley Fault na posibleng magdulot ng tinatawag na The Big One ang dapat bantayan, kundi maging ang malalakas na lindol na posible ring yumanig sa iba pang bahagi ng bansa.
The world doesn't revolve Around uh, the West Valley Fault. Uh, marami pang bigger ones in other parts of the country. That's the reason why everybody should prepare. From uh, uh, lahat ng mga Pilipino should prepare kasi uh, hindi lang sa Metro Manila ang pwede magkaroon ng malaking paglindol.
Bahagi rin ng programa ang malalimang talakayan tungkol sa lindol, pagputok ng bulkan, tsunami at mga bagyo na pangungunahan ng D O S T Pag-asa at PHIVOLCS sa hashtag Maghanda Sessions. Tampok din dito ang Brains and Breakthroughs Quiz Bowl para naman sa mga estudyante. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.